Tingnan niyo to, mga lodi, napakagaling ng bigas na ito kasi hindi mo na siya kailangang isaing. Oo, mga lodi, oh, ang kakailanganin mo lamang ay ibabad siya ng 5 minuto sa mainit na tubig, mga lodi, oh. At makakatipid ka pa sa gasol. Uy, so, titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! <laughs> Yo, mga lodi, at eto na nga yung nakita nating bigas na hindi na kailangang isaing pa. So, ibababad lang daw natin ito sa mainit na tubig. So, ito, buksan na natin siya. Ito na nga, mga lodi, at eto na siya, yung mga lodi, oh. Shirataki dried rice. <laughs> Yeah, mga lodi, so try na natin to. Diyan, mga lodi, hintay lang natin uminit ang ating tubig na pinaiinit, no, para maumpisahan na natin. Ayan, mga lodi, buksan na natin to. Yan. So, ilagay na natin siya dito. Yan. Ang mga lodi, dry-dry siya, mga lodi. Para hindi kita. <laughs> Ang liwanag kasi ng ilaw natin. Tsaka ulo ko. <laughs> So, ganito ang gagawin natin, mga lodi. So, lalagyan lang natin ng mainit na tubig yan, ha, mga lodi. So, ito na, lagyan na natin. Yan, ang kaiinit lang ng tubig natin ito, mga lodi. Yan. So, siguro pwede na yan, mga lodi. So, papakita ko inyo ng ayos. So, ganito siya, mga lodi, no? So, ito, takpan na natin yan. Yan. So, maghihintay lang tayo ng 5 minuto. Yan, mga lodi, natakloban na natin at iintay na lang natin itong maluto sa loob ng 5 hanggang 10 minuto. So, oh, di ba? Hindi na tayo magluluto pag legit ito, no? So, intay na lang natin. So, ayun, mga lodi, eto, nakalimang minuto na at eto, titingnan na natin kung naluto nga yung bigas sa loob ng 5 minuto. Ano, pero nakalagay dun sa video, 5 hanggang 10 minuto, no? So, ito na, the moment of truth. Wow! Ay, hindi masyadong makita. Mga lodi, luto na siya. So ito, isasalin ko dito para makita nyo. Ito na, the moment of truth, mga lodi, ha. Oh! Luto na siya! <laughs> Ang galing! Oh, mga lodi, oh. Yung bigas na isinalin natin, naluto na. So, tikman na natin ngayon. So, ito na. Tingnan natin kung anong lasa niya. Masarap siya, mga lodi. Ang bango, ah, para may ulam na. <laughs> Mga lodi, oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. Yan siya, oh. Lahat natin dito.
Grabe, ang sarap ng kanin, mga lodi. Promise, naku, natapon. Kainin ko yan. <laughs> Sayang. Sayang ang mahal ng bigas. Mga lodi. Dapat, mga lodi, tama-tama. Meron ako ditong sinigang na bangus. At hindi pa ako nakain. <laughs> So tara, kain tayo, mga lodi. Oh, tama-tama ang kanin na aray. <laughs> Sana nga, mga lodi, legit na legit ang ating bigas na hindi na kailangang iluto at ibababad mo lang ng 5 minuto sa mainit na tubig. Ano?